Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
For example, I am a survivor of I was drugged when I was 19 years old by a celebrity who is still on TV in the Philippines to this day.
Ang babaeng ito, bagamat may British accent, siya ay merong dugong Filipino. At katulad ng narinig mo, sinabi niya na siya ay ginahasa ng isang artista na magpahanggang ngayon ay nasa showbiz pa rin. Hindi niya direktang pinangalanan ng aktor pero madalas siyang mag-post sa kanyang social media na mailalarawan mong cryptic dahil hindi niya direktang sinasabi kung para kanino ang kanyang matamang post. At para mapatunayan sa publiko ang kasamaan ng aktor, kahit hindi siya nagsampa ng kaso ay noong 2014, nilapitan niya ang bagong biktima nito. At base sa court records ay isa siya sa mga kinilalang witness na gagamitin para mailabas ang baho ng artistang yun. Bukod sa kanya ay lumutang din si Margarita Fajardo. Ayon sa stuntwoman ay noong 2009, habang sila ay patungo sa lokasyon ng susunod nilang shooting na palabas na Betty La Fea, ay ginahasa di umano siya ng aktor sa loob mismo ng sasakyan. Nagsampa siya ng reklamo ngunit na-dismissed ang kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ang beauty queen na si Roxanne Caballero ay lumutang din at ibinahagi niya na siya ay isa ring biktima ng comedian. Ayon sa kanya ay nakilala niya ang aktor noong 2010 na mag-guest siya sa isang noontime show. Kinuha ng aktor ang kanyang number at di umano'y niyaya siya nitong lumabas. Sa pag-aakala na tungkol sa posibleng trabaho ay pumayag siyang makipagkita. Pero habang nasa sasakyan, ang komedyante ay di umanong punwersa siyang makipagtalik kahit pilit ang kanyang pagtanggi. Ang mga babaeng yan na lumabas para kalabanin ng aktor ay agad inakusahan ng mga fans ng comedian na gusto lamang sumikat o mukha silang pera. Ngunit ipinaliwanag ni Roxanne na hindi niya kaagad inireport sa mga otoridad ang insidente sa takot na maaaring gamitin ng aktor ang kanyang kasikatan para sirain ang kanyang umuusbong na karera. Pero katulad ng nangyari sa kaso na isinampa ni Fajardo, ito ay na-dismissed sa kakulangan ng ebidensya. Ang sinabi niyang yan ay sinang-ayunan ng modelong sikat dahil para sa kanya ay hindi katulad ng justice system sa ibang bansa, ang hustisya sa Pilipinas ay natatakpan basta meron ka lamang kakilalang maimpluwensyang tao o meron kang limpak-limpak na pera. At para sa mga taong gustong malaman ang pagkakakilanlan ng aktor, ibinahagi ni Kat sa isang cryptic post na malalaman mo ang pangalan ng aktor gamit ang hashtag na rhymes with wrong.
Simula nang gamitin niya sa Twitter o X na ngayon ang hashtag na yan, ang publiko ay agad ibinaling ang kanilang atensyon sa aktor na si Ferdinand Hipolito Navarro o mas kilala sa kanyang stage name na Vhong Navarro. Kung ikaw ay mahilig na manood ng telebisyon, maaaring lagi mong nakikita ang kanyang mukha dahil isa siya sa mga host ng isang noontime show. Bago siya sumikat bilang host, si Vhong ay kilala din dahil sa kanyang mga sikat na pelikula tulad ng Agent X44, Mr. Suave at ang Spider-Man parody na Gagamboy. Kasabay ng kanyang pagsikat sa showbiz ay ang pagganda din ng kanyang personal na buhay dahil siya at ang kanyang asawa na si Bianca Lapus ay nagkaroon ng dalawang mga anak. Ngunit ang kanilang pagsasama ay hindi nagtagal dahil noong 2008, pagkalipas ng halos 10 taon na pagsasama, ang dalawa ay nagdesisyon na maghiwalay. Ang kanilang annulment ay naging opisyal noong 2010. Pagkatapos ng kanilang hiwalayan noong 2008, nakilala ni Vhong ang writer na si Tanya Bautista sa set ng isang pelikula. At mula noon ay hindi na sila mapaghiwalay. Sila ay madalas na magbakasyon sa ibang bansa at sa mga litratong ito ay makikita mong may magandang relasyon si Tanya sa dalawang mga anak ni Vhong sa una nitong asawa. Katulad ng ibang pagsasama ay dumaan sa maraming pagsubok ang relasyon ng magkasintahan. Pero pagkalipas ng 6 na taon, noong 2014, isang pangyayari ang susubok kung gaano katatag ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Sa interview na ito na nangyari noong January 26, 2014, humarap ang komedyante sa isang interview at siya ay merong dalawang black eye. Ibinahagi niya na siya ay dumaan sa halos 5 oras na operasyon para maisalba ang kanyang buhay. Sa hospital bed ay mangiyak-ngiyak na ibinahagi ni Vhong na siya ay binlackmail ng isang grupo.
Kasi, Tito Boy, yung ginawa nila sa akin, grabe. Binaboy nila ako. Tinakot nila ako. Pinaratangan na papatayin. Yung mga anak ko, magulang ko, pati ako. Tsaka Tito Boy, ang tagal ko na sa industriya. Wala pa akong inaragrabyado. Kasi ginagawa ko to. Dahil alam ko na pwedeng maulit to. Pwedeng maulit to kung sa akin nagawa eh. Kung sa akin po nagawa, Tito Boy. I'm sure sa mga maliliit na tao pwede lang gawin. Pwedeng maulit. O sa mga artista, kung sino man. Kung sino man, pwedeng maulit.
Habang siya ay ni-interview, ilang balita ang lumabas na sinabi na kung anuman ang nangyari sa aktor ay kasalanan din niya dahil ayon sa mga kuro-kuro ng publiko, ang komedyante ay hindi pala tapat sa kanyang long-term girlfriend na si Tanya. Base sa mga reports na pinagpiyastahan ng mga tao, maaaring dalawang teorya lamang ang magpapaliwanag kung bakit nabugbog si Vhong. Ang una ay maaaring naset up ito ng isang babae at ang pangalawa ay pinuntahan mismo ng komedyante ang modelo sa kondo nito at habang sila ay nagtatalik ay naabutan ng nobyo ng babae ang dalawa sa akto. Pero ang babae ay di umano'y sumigaw na siya ay ginagahasa ni Vhong, kaya ang nobyo nito ay kaagad na sinugod ang aktor. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nilinaw ng komedyante na ang talagang nangyari ay noong January 17, 2014, siya ay kusang nagtungo sa kondo na tinutuluyan ng 22 taong gulang na modelong si Denice Cornejo. Base sa ulat ay nag-cross ang landas ng dalawa sa isang shoe brand event na ginanap sa isang mall sa Makati. Bilang brand celebrity endorser ay nakilala ni Vhong ang lahat ng event staff members. Sa dami ng mga taong ipinakilala sa kanya ay nakatawag ng kanyang pansin ang kagandahang taglay ni Denice. Noong nagaganap ang event, sinabi ni Denice na isang event staff ang kumuha ng kanyang cellphone number. Hindi naman niya ipinagdamot dahil akala niya na nagustuhan nila ang performance niya sa event. Pero ilang araw pagkatapos noon, nasorpresa siya dahil sunod-sunod ang mga text messages niyang natatanggap mula sa isang tao na nagpakilalang si Vhong Navarro. Ayon sa modelo ay noong una ay ayaw niyang replyan ang komedyante. Pero para hindi siya tawaging isnabera nito ay nireplay niya ang aktor hanggang nag-usap na sila sa Viber at gamit ang Facebook. Kalaunan, hindi na lamang nakontento si Vhong sa pagpapalitan lamang nila ng mensahe, kaya madalas nitong niyayaya ang modelo na lumabas. Sa interview kay Denice ay lagi niya di umanong tinatanggihan ang imbitasyon nito dahil siya ay abala sa kanyang buhay. Naiulat na noong 2014, bukod sa pagiging modelo, si Denice ay isa ring negosyante at nag-aaral din siya sa La Salle College. Sa mga hindi nakakaalam sa background ng modelo, si Denice ay mula Antipolo at siya ang panganay at nag-iisang babae sa apat na magkakapatid. Ang kanyang ina ay housewife habang ang kanyang ama naman ay nagtatrabaho sa cruise ship na naging dahilan kung bakit naging komportable ang pamumuhay ng kanilang pamilya. Ayon sa mga kaibigan at dating kaklase ni Denice, ang modelo ay sikat sa kanilang eskwelahan dahil bukod sa angkin nitong kagandahan ay mataas din ang self-confidence nito. Ito ay nagkaroon ng maraming kaibigan at napakarami ng mga lalaking nagtangkang manligaw dito. Ngunit pagkalipas lamang ng isang taon sa college, ang mga magulang ni Denice ay pinayagan ng dalaga na pansamantalang tumigil sa pag-aaral para pagtuunan ang pagiging modelo nito.
Sa noontime show na ito noong 2009 ay makikita mo na naging isang contestant si Denise. Naging modelo din siya ng iba't ibang brand at naging talent rin siya ng iba't ibang programa sa telebisyon. Ayon sa mga naging katrabaho ng modelo ay inaayawan o tinatanggihan ni Denise ang isang proyekto kung sa role ay kailangan niyang magsuot ng mga sexy outfits dahil di umano'y taliwas yun sa kanyang mga paniniwala. At katulad ng nabanggit ko kanina, si Denise ay isa ring negosyante. Bukod sa pagde-design ay meron din siyang online fashion shop na tinawag niyang Dark Closet International. Para sa mga kaibigan ni Denise, ang modelo ay ang tipo ng babae na nagsusumikap para magkaroon ng sarili niyang pera dahil ayaw nitong umasa lamang sa kanyang mga magulang. Ang pangarap ni Denise na maging independent ang naging dahilan kung bakit mula Antipolo ay nagtungo siya sa Maynila. Doon ay nagpalipat-lipat siya ng bahay at nakitira siya sa kanyang mga kaibigan at kasosyo niya sa negosyo. At noong 2014 nga, ang alam ng kanyang mga magulang ay sa Forbeswood condo na ito siya nakatira. Ang alam ng kanyang mga kaibigan ay pagmamayari yon ng kanyang kaibigang babae. Kung pag-uusapan naman natin ang love life ni Denise ay ayon sa kanyang malapit na kaibigan sa college, ang modelo ay dati nang nalink sa isang maimpluwensyang politiko. Naging nobyo din ito ang isang stock investor at isang Filipino-Chinese na hinahatid sundo si Denise sa kanilang eskwelahan. Ayon kay Vhong, ang sinasabi ng kaibigan ni Denise na ito ay hindi umaasa sa ibang tao para magkaroon ng pera ay hindi totoo. Ibinahagi ni Vhong na kahit hindi siya naging tapat na nobyo, ang masasabi niya lamang ay isa siyang biktima. Base sa kanyang sinumpang salaysay, 2 taon pagkatapos nilang magkakilala, si Denise ang gumawa ng paraan para sila ay magkausap. Ito ang nag-text at nag-imbita sa kanya sa condo sa Forbeswood. Kaya noong January 17, 2014, bandang alas 11 ng gabi, dala ang white wine na tanging iniinom ng modelo, ay sinalubong siya sa lobby ni Denise. Sa bersyon ng pangyayari ni Vhong, ang pagkikita nila ng modelo ay isang friendly meeting. Sa madaling salita, ito ay di umanong walang malisya.
Hanggang sa lahat, papasok po, ganyan. Umupo kami sa, ano yan, nagiinuman kami. Hanggang sa nagiinuman kami, ngayon. Kasi ako dito ba, hindi ako gagawa ng move kung wala siyang motive, wala siyang nagpakita ng something na motibo na yung may gustong mangyari.
Okay. Vhong, anong naganap?
May nangyari po, pero walang sexual intercourse.
Pagkatapos noon ay sinabi din ni Vhong na sila ay maayos na naghiwalay ng landas ng modelo. Pero nakatanggap siya di umano ng text mula dito na nagsasabi na bad boy ka. Na nireplyan naman niya na sorry, babawi ako.
Ano ibig sabihin ng bad boy ka? Dahil ba hindi ko tinuloy na may mangyari?
Bad boy ka dahil... Hindi ko po alam. Kaya sagot ko po, eh, I'm sorry, bawi ako. So, ibig sabihin, hindi ko tinatapos yung pagkikita namin doon. Dahil po, pwede pa akong bumalik at magpakita sa kanya.
Noong January 22, 2014, katulad ng kanilang usapan, pumunta muli si Vhong sa condo. Nang dumating siya sa loob ng unit ay ibinaba niya ang pagkain at nagtungo sa sofa. Pero napansin niya na lumabas si Denise. Kasabay ng paglabas niya ay ang pagpasok naman ng isang lalaking merong hawak na baril at sinundan ito ng pagpasok ng isa pang lalaking nagpakilalang si Cedric Lee.
Ang ginawa po niyan, tinali yung kamay ko, tinali yung paa ko, tapos yung ulo ko po, nilagay nila sa sahig, pinagsasapak po nila, pinagsasapak ako ni Cedric habang may nakatutok sa akin baril. Nilalagyan ako ng busal sa bibig, sabi ko, wag, wag, wag kasi sigaw. Wag sisigaw, hindi ako sisigaw, wag mo lagay. Wag kasi pag sumigaw, papatayin ko yung mga anak mo, papatayin ko yung pamilya mo, papatayin kita. Yun yung sinasabi nila sa akin paulit-ulit. Hindi po ako sumisigaw, kalmado lang ako. So, nung binlindfold niya ako, narinig ko may bumukas ang pinto, nagpasukan, may mga sumapak na po sa akin ulit. Nilagyan pa rin akong tapad sa busal sa bibig, tinanggal yung blindfold, binaba po yung pants ko, binibideo po nila ako. Tapos ito boy, mula po sa sopa, nilagay nila ako dun sa kung saan ko nilagay yung food at pinapasabi nila sa akin to. Ako si Vhong Navarro, ko yung kaibigan ko.
Pagkatapos siyang bugbugin ay ibinahagi ni Vhong na sinabi ni Lee na dapat niyang bigyan si Denise ng pera dahil sa ginawa niya sa modelo. Ang pera ay nagsimula sa halagang 200,000 hanggang tumaas ito ng 500,000 hanggang umabot na ito sa 2 milyong piso. Mula kondo ay dinala siya ng grupo sa presinto at doon ay nagpa-blotter si Denise. Pero habang isinasalaysay ni Denise ang lahat, ibinahagi ni Vhong na kinakausap pa rin siya ni Lee. Sa presinto ay paulit-ulit na nakiusap si Vhong sa grupo na huwag ilabas ang issue sa publiko dahil gusto niyang pangalagaan ang kanyang imahe at karera. Kaya sinabi sa kanya ni Lee na kayang-kaya nilang pigilan ang issue na makarating sa media at hindi rin nila ilalabas ang cellphone video ng kanyang pag-amin kung magbibigay lamang siya ng 2 milyong piso. Kalaunan, sa takot di umano ni Vhong ay pumayag siyang magbayad ng 1 milyong piso. Pero tila nagbago ang ihip ng hangin dahil kinabukasan, sa halip na i-deposit ang pera sa bank account number na ibinigay sa kanya ni Lee, ang nooy 37 taong gulang na si Vhong ay nagsumbong sa mga otoridad at sinampahan niya ng kaso sina Lee, Denise at tatlo pang mga taong kasabwat. Kung sa interview na ito ay ginawa ni Vhong ang lahat para magmukha siyang biktima, Ang kampo naman ni Denise ay hindi nagpahuli at sinampahan din niya ng kaso si Vhong dahil sa di umano'y tinangka siyang gahasain ng aktor. Ayon sa kanyang bersyon na nangyari, noong gabi na dumating si Vhong sa kanyang unit, ay bigla siyang itinulak nito sa salas at tinangka siyang gahasain. Ang kanyang kalbaryo sa pakikipaglaban kay Vhong ay natapos lamang nang dumating ang tatlo niyang mga kaibigan na sina Bernice, Raz at Sampana. Habang ang tatlo ay sinunggaban si Vhong, nagtungo si Denise sa lobby. Doon ay nakita niya si Cedric Lee na nagmungkahi na maaari nila itong arestuhin sa pamamagitan ng citizen's arrest. Ibinahagi din ni Denise na bukod sa cellphone video ng pag-amin ni Vhong, nakakita din ang mga otoridad ng mga pills at GBL o GHB na karaniwang ginagamit ng mga masasamang loob para mahimatay at manghina ang kanilang mga biktima para madali nila itong magahasa. Ang pangyayari ay pinagpiyastahan ng publiko at mga reporters. Kahit saan sila ma-interview ay laging nagtuturuan ng mga ito at tinatawag nilang sinungaling ang kabilang kampo. Sa interview kay Denise ay ibinahagi ng modelo na gagawin niya ang lahat para malinis ang kanyang pangalan at maibalik ang dangal ng kanilang pamilya. Itinanggi rin niya na set up ang nangyari.
Pangalan ko, reputasyon ko po, at ang mga pamilya ko at mga taong mahal ko. Ito po ang tamang paraan para mabigyan ng leksyon ang mga taong binigyan mo na ng kabutihan, sinuklian ka pa ng kasamaan. Na hindi nagbibigay honor, hindi lang sa pamilya ko, kundi sa buong Pilipinas.
Idinagdag din ni Denise na hindi nila hinututan ng pera si Vhong dahil sa totoo lamang, ang komedyante pa ang di umanong nag-alok sa kanila ng pera upang maipaayos ang mga nasira sa kondo. Ngunit ang kanyang mga isinampang kaso laban kay Vhong ay ibinasura dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ang unang ginamit na ebidensya ng kampo ni Vhong ay ang mismong CCTV na ito na magpapatunay na imposible na ginahasa ng komedyante ang modelo. Sa footage na ito ay makikita na bandang alas 10 ng gabi noong January 22, dumating si Vhong sa condo at pumasok sa elevator. Bitbit ang paper bag ay bumaba siya sa second floor ng condo at isang minuto pagkatapos niyan, makikita mo naman na pumasok sa elevator si Denise at bumaba ito sa ground floor. 3 minuto pagkatapos dumating ni Vhong sa condo ay dumating si Lee at ito ay mag-isang pumasok sa elevator. Pumasok siya sa second floor kung saan matatagpuan ang unit na tinutuluyan ni Denise. Ang mga imbestigador ay wala ring nakitang pumasok na ibang mga tao sa unit ng modelo na magpapatunay na naaktuhan nila na ginagahasa si Denise. Ang NBI na sumali na rin sa investigasyon ay naniniwala na ang kampo ng modelo ay nagsisinungaling dahil kahit ang mga tatlong taong sinasabi nilang saksi mismo sa tangkang panghahalay ni Vhong ay saka lamang dumating ilang minuto pagkatapos dumating ni Lee sa kondo.
Lumabas muli ang magkapatid sa kondo at pagkalipas ng 30 minuto, sa kauna-unahang pagkakataon, si Denise ay bumalik muli sa kondo. Sa footage na ito ay makikita na pumasok ang grupo ni Lee sa elevator. Pero sa pagkakataon na ito ay meron ng dalawang lalaki na hindi nakitang pumasok sa kondo kasabay ni Lee. Ang NBI ay naghinala na ang mga ito ay nauna na sa building bago pa man dumating si Vhong. Ang ahensya ay nagawa ring mapasok ang unit ni Denise at nakita nila na wala namang gaanong gamit na nasira. Natuklasan din nila na ang totoong may-ari ng bahay ay isang babae pero hindi niya personal na kilala si Denise dahil ang condo owner ay pinaparentahan ang unit sa isang Malaysian na lalaki. Ayon sa salaysay ng Malaysian ay nakilala niya si Denise noong December 2013 sa isang party. Sila ay naging mag-textmate at kalaunan ay ibinahagi sa kanya ng modelo na nangangailangan ito ng pansamantalang matitirhan kaya libre niya itong pinatuloy sa kondo. Itinanggi din ng Malaysian na kilala niya si Lee. Kung nanonood ka pa rin hanggang sa punto na ito at napapatanong ka kung ano ang relasyon ni Denise kay Lee, ay maaaring makatulong ang CCTV footage na ito na nakuha sa loob ng elevator noong madaling araw ng January 23. Sa footage na ito ay makikita na pumasok ang grupo sa elevator pagkatapos nilang makabalik mula sa presinto. Makikita mong hinalikan ni Lee si Denise sa magkabilang pisngi. Ang ibang mga tao na nakakita sa footage na yan ay sinabi na tila may relasyon ang dalawa. Ang iba naman sa kanila ay nagsabi na ang mga ito ay friends with benefits. Ngunit kahit ano paman o kung ano ba talaga ang relasyon ng dalawa, ayon sa Regional Trial Court sa Taguig, walang sapat na ebidensya ang kampo ni Denise o hindi nila napatunayan na tinangka talaga siyang gahasain ng aktor. Kaya agad ibinasura ang kaso. Kaagad silang nag-file ng motion for reconsideration at para mapatunayan na ang hinahangaang aktor ng publiko ay may tinatagong kasamaan, bukod sa mga pagbabago ng mga salaysay ni Denise, nilapitan din nila ang tatlong mga babae na di umano'y ginahasa nito na sina Roxanne Caballero, Margarita Fajardo at British-Filipino model na si Kat, dahil ang strategy nila ay sirain sa korte ang imahe ng komedyante. Sa bagal ng justice system sa Pilipinas, ang desisyon ay bumaba noong September 15, 2022. Base sa desisyon ni Judge Angela Dean ng Metropolitan Trial Court of Taguig Branch 116, ito ay nakakita ng probable cause. Kasunod noon ay nag-release ng arrest warrant ang hukom para arestuhin si Vhong. 5 araw pagkatapos niyan ay makikita ang aktor na sumuko sa NBI kasama ang kanyang abogado. Si Vhong ay nanatili sa kulungan habang naghihintay ng kanyang arraignment. Pero ang selebrasyon ng kampo ni Denise ay hindi nagtagal dahil noong November 6 ng parehong taon na yun, ay ibinasura naman ng Court of Appeals ang kahilingan ni Lee na ibasura ang kasong serious illegal detention na isinampa sa kanila ni Vhong.
Noong December 2022, bago magkaroon ng Christmas break ang Taguig Regional Trial Court, ang hukom ay pumayag na makapagpiyansa si Vhong. Ang aktor ay kaagad binayaran ang 1 million pesos na piyansa at noong January 16, 2023, sa kauna-unahang pagkakataon ay bumalik siya sa kanyang trabaho bilang host ng noontime show. Halos isang buwan pagkatapos niyan, ang paglilitis ay nangyari. Pero ang hukom ay ibinasura ulit ang kaso. Dahil bukod sa walang malakas na ebidensya ang kampo ni Deniece na magpapatunay na siya ay pinagtangkaang gahasain talaga ni Vhong, ay paiba-iba rin ang salaysay ng mga ito. Ang desisyon na yan ay kinalungkot ng kampo ni Deniece. Kaya ang British model na si Kat Alano ay hindi napigilang mag-post sa kanyang ex account na tila nagsasabi na dahil sa merong maimpluwensyang kaibigan si Vhong ay kayang-kaya nitong makatakas kahit mali na ang ginagawa nito. Natapos ang taong 2023 at walang pag-usad sa kaso na isinampa ni Vhong sa grupo ni Lee. Pero noong May 2, 2024, mahigit 10 taon simula nang nangyari ang insidente, nagulat ang publiko sa balita na sina Deniece Cornejo, Ferdinand Guerrero, Simeon Raz at Cedric Lee ay hinatulang guilty sa paglabag ng mga ito sa Article 267 of the Revised Penal Code o mas kilala sa tawag na serious detention. Sina Deniece at Raz na matagal nang nakapiit sa BJMP ay inilipat sa custody ng Taguig Police para maiproseso ang kanilang mga dokumento. Sila ay pinatawan na makulong ng habang buhay na hindi bababa sa 40 taon. Bukod dyan ay pinagbabayad din sila ng 300,000 na kabuoang halaga ng danyos. Sa pagtatapos ng paglilitis ay ibinahagi ni Rod Cornejo na tiyuhin ni Deniece, ang kanyang pamangkin ay naging kalmado nang malaman nito ang desisyon ng judge. Hindi ito umiyak dahil ayon sa kanya ay naniniwala sila na kung hindi man maayos ang lahat ngayon, ay ipagpapasa Diyos na nila ang lahat at ang katotohanan ay lalabas rin. Kasunod ng balitang yan, si Cedric Lee ay dumating sa NBI headquarters sa Quezon City bandang alas 8 ng gabi noong May 2. Ang kanyang mugshot at fingerprints ay agad kinuha. Sa interview sa negosyante ay sinabi niya na sumuko siya dahil siya ay inosente. Sinabi rin nito na mas gusto pa niyang nakakulong kesa nagtatago dahil sa kulungan ay maaari niyang makausap ang kanyang mga mahal sa buhay at ang kanyang abogado. Ibinahagi rin ni Lee na inihahanda na ng kanyang abogado ang mga dokumento dahil handa siyang labanan ang desisyon ng hukom sa RTC. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.